Kabalan sa kami, mayabat. Ay!
Okay, okay.
Malikot, malikot.
Kamay! Ah, mayabat ka na sa mukha. Ganyan kalaki ano?
Wow, mahampas yung ano, mga gamit. Ano, lamarang, di?
Siguro.
Pero mali yung binabad mo? Gi. Gi, ilay mo nila eh.
Ayaw pa kanina mag...
Bata, yung maliit na lamara, yung maliit na pain. Eh, oh.
Yun, ganso.
Ha? Ano, diyan na?
Okay naman ang dudukot mo.
Arito na pala eh. Oh, lamarang na naman mga idol oh. Awan, gawa ng kumaltis. Mahal man.
Laki-laki na yan.
Baka sa ilalim oh. Ayun, nag-ibabaw na.
Ako nang
Kuya, ibaw na kuya eh. Ay, hagipin ang mga buhay-buhay. Ay, lamarang nga. Oh, lamarang. Oh. <clears throat> Yun. Ang laki. Ay, lamarang.
Go! Go! Kamay niyo! Salamin! Kabalan sa kami, mayabat! Ay!
Okay, okay.
Malikot, malikot.
Kamay! Ah, mayabat ka na sa mukha. Aba, yun yung babig ko na. Aba, ba? <laughs> Matama ka ng gaso! <laughs> Matama ka ng gaso!
Hiro palang patay na yan.
Ay, yan na! Doon sa iyo, Teo!
Hari.
Parang nanargit siya. Mabait.
Eh, pala mahirap patayin.
Tama.
Ay, pa.
Alin?
Yung
Ay.
ayos na. Lamarang, pangalawang lamarang.